Good morning pala mga kabangka, welcome back naman sa ating munting channel, ang Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa video na ina-upload natin araw-araw, paki-like and subscribe na lang po sa ating YouTube channel. So ngayon kabangka, pasensya na ako kabangka, mga ilang week na rin tayo nawala kasi sa pagbablog sa mga regarding sa mga bangka. So may tinatapos lang kasi ako talaga ng mga gawain sa mga furniture like mga ganito, mga misa, yan. Tapos yung mga pinto, ayun, di pa natapos. Tapos ayan, so marami pa talaga akong ginagawa. Tapos yun nga, yung baka this coming month may nakasalang na tayo na mga bangkang gawin. So sa ngayon hindi pa muna talaga kasi yun nga, yun sa mga kabangka, oh. Yan. So dami tayong medyo may order tayo na konti. So focus na lang po muna ako dito sa ano, yung sa paggawa ng mga furniture. Kasi yung bangka natin andyan lang naman talaga yan kasi medyo napending tayo sa ano, sa kasko kasi yun nga, pinagbawalan tayo. So yung gawin ko na lang, so pagkatapos nito ng mga project ko na to, so lalakarin ko na lang sa DENR yung mga permit niya para mabigyan tayo ng permit at saka mapalagarin natin yung kasko. So ngayon kabangka, natandaan nyo, mga last month na vlog ko yung ano, yung malaking bangka, di ba? Napending yun, mga ilang week na rin napending siya yung paggawa nun. So parang na ano ka nung isang araw, parang inumpisahan naman nila. So nagpa-plywood na yata sila. So ipakita ko sa inyo kung talagang na-plywood na. So bababa ako ngayon kabangka, tingnan ko doon. So yung kabangka, pakita ko sa inyo mamaya. So dito na tayo mga kabangka. Ayun. Ang talagang na-plywood na siya mga kabangka. Ano siya mga kabangka. Brod. Buhay ba ko ka vlog yo. So yung kabangka, oh. Yung ano, bali ilang plywood lang to mga kabangka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 plus 12, 24 kabangka. Tapos hindi pa kasama yung mga dyan sa taas, mga plywood dyan sa taas, hindi pa kasama. Tapos yung mga sahig, tapos yung sahig din doon, hindi pa kasama kabangka. So ganun siya kabangka.
Tapos dito yung kabangka, masilyahin na lang yan. So ito, magpapako to doon. Kahoy. Tapos masilyahin na lang yan. So mga kabangka. Laki kabangka oh. Halos kasing tangkad ko kabangka. So mga ilang buwan na rin to nakabingbing kabangka. <coughs> Mga pilang bulan nga ni bro, bago ninyo brown. September, October. Mga 2 months no. So yung mga kabangka, mga 2 months siguro na nakabingbing. Naka, ano yung paggawa nila. Kasi yun nga, yung may-ari nagka-problema sa ano, sa financial. So actually kabangka, tatlo sila yung gumagawa dito. So ngayon yung kaibigan ko lang yung ano, yung gumagawa. Siya lang mag-isa kasi umaga pa. Bago nila inano kabangka, kinabitan ng plywood. So nilagyan nila ng ano, pininturahan nila ng ano kanya pod?
Si primer.
Epoxy primer. Yun. Binira muna nila ng epoxy primer. Yun siya. Hasta gabi mo no, bro. May iwag ka ko. Ano? Iwag?
Iwag ka lang ako. Iwag na ako mag-jigging ah.
So ganun pa rin kabangka sa maliit na ginagawa na bangka. So magbawas lang dito kung ano yung kapal ng plywood. Yun lang din yung bawasan. Pagdating dito, sakto na siya. Parang ano lang siya dito. Tapos yung isa, yung sa taas, yung additional plywood, mag-ano na lang yun dito. Susukatin na lang yun. Tapos wala ka nang kaltasan kung saan. Basta ano mo na lang yun. Tapos pako. Yun. Mga estimate nimo pod ka plywood ya pod. 24 no, 22.
Bilang ako order yung BCT ano. BCT at labot ang 1/4 nga ng dingding.
Tatlo lang na eh. 1, 2, 3.
Uno, tatlo, 20 bilog.
Up at 2. Di ho. Atman. Lima lagi.
Limang sugpon ba yan?
Oo, lima. Anom.
Bali pang anom sa ibabaw.
Anom.
Ating ang na.
Malalong taran. Tingnan mo mga kabangka yung ano ng kahoy. Dilaw na dilaw. Ito yung pinakatawag ng mga ano tayo, yung tugas, yung pinakamatigas niya. Tapos ito yung ano, yung banakal niya, yung sa pinakagilid mga kabangka. Yan siya oh. Kung kita niyo siya, puti siya. Tapos biglang didilaw. Yun. Hanggang doon yan sa puno kabangka, dilaw yan. Ano ang plywood niya, bro? 3/8. So pag mga ganitong kalaking bangka lang mga kabangka, kahit mga 3/8 lang yan. Yung gamitin natin na plywood. Kasi pag ginamitan natin ng 1/4, masyadong manipis yung kabangka. Maliit sobra yung para sa ganito kalaki na bangka.
Lamban ko ay.
Ay.
23 bilog.
Gimbuol bala di buldo yung taksa yan, oh.
Gami, babo lang. May kulay sa bintana, may mga kulay ay.
Wa takon.
Ha?
Wa.
Tamban talaga. Tapos mga kulay ko.
Ha?
Mabilog lang mga nito. Kaya na, kaya na marok. Marok mo.
Nanda? Bukawon?
Like,
Ay, ang Jess?
oo, pero ibo sa otso ay.
Sa Pangaloy siguro nanda, bol.
Ha?
Pangaloy.
Yan ba?
Yung mga kabangka pala, oh, naka ano na yan. Yung gawa ni Tilupog. Nakatapos na yan siya. So i-fix na lang nila yan pagdating ng makina. So yun mga kabangka, hanggang dito na lang muna muli yung ano natin, update sa bangkang ito. So subaybayan natin to na naman kabangka kasi nag-start na sila gumawa. So patuloy na naman natin subaybayan to hanggang matapos para makita nyo at malaman nyo kung magkano talaga yung nagasto sa ganito kalaking bangka. Kasi tatanungin din natin yung gumagawa kung Nasa magkano ba lahat, pati yung labor nila, para malaman natin at para may idea kayo kung <clears throat> pag ganito kalaking bangka kung magkano mauubos or magagasto. So hanggang dito na lang po muna muling kabangka. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa mga pagbablog ko. Yun. At saka kung gusto niyo po na update tayo sa video na in-upload natin araw-araw, paki-tamsak na lang po, paki-subscribe na lang po. And paki-like and share na rin po. And thank you mga kabangka and maraming salamat. God bless.